May island doon, no? Yun yata yung Anawangin o Pundaquit. Basta yung dalawang lugar na yun, it's either Anawangin o Pundaquit. Maganda daw sa island na yan. Parang Boracay daw. Kaya lang, magbabangka ka papunta doon. Pagdating doon, walang mga kwan, walang mga establishment, walang mga bahay. Magdadala ka ng tub- pwede rin mag-overnight doon, magdadala ka ng tent at saka tubig. Pwede mag-swimming doon. Sarap pamasyal. Pupunta ako doon. Mamaya. Pupunta ako doon mamaya. Dadalhin ko doon sa sasakyan ko. Ito na. Ito na yung sasakyan ko. Ito na, ito na.
Oh, doon sa may lilim doon.
Ayan, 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 ayan. Diyan tayo sasakay papunta doon sa island.
Oo.
Ayan. Makakarating ba yun sa Kwan? Ano? Makakarating ba sa isla ng Kwan yan? Anawangin ba yun o Pundaquit?
Ay, malayo pa yung Pundaquit. Ayun, yung bundok na yun.
Ay, yung Anawangin yung island.
Ayun, sa may dulo, yun ang Pundaquit. Yung sa dulo na yun, yun.
Y- San Antonio.
Dulo.
Tapos yung island, yung yun ang yun ang Anawangin. Anawangin yung island ano.
Hmm.
Yung Pundaquit, yung may bundok doon. O, kung pupunta ka raw sa Anawangin, sa Pundaquit ka raw pupunta, tapos magbabangka ka sa papuntang Anawangin. Parang Boracay daw doon. White sand, white sand doon.
White sand. Oh, white sand.
O, Pwede mag-overnight doon ano. Basta magdala ka ng tent.
Pwede ho, pwede, pwede, pwede.
Pero walang tubig doon na inumin. Magdadala ka. Yun yung island na yun. Yun yung Anawangin.
Ayan pala, maganda. Kamatira na kami.
Maganda daw doon yung island na yun. Hindi pa, hindi, hindi pa dinevelop.
Yung problema lang dito,
Ayan, ang sasakyan ko papuntang Anawangin.
yung problema lang dito, nani, ito.
Madam, nakapunta ka na doon sa Anawangin?
Yung, ito, di ba?
Natatanggal yan?
Hindi, umuusok ito eh. Umuusok ito eh, oh. Pag umiinit, umuusok na ito, oh. Parang masyadong mahigpit.
Malo, mahigpit yan.
Oh, ito yung yan. Yan yung umuusok noon eh.
Pag uminit ang umuusok na yung bakal. Hindi siya ano, pantay.
Madam, nakapunta na kayo sa Anawangin. Parang, bu- parang Boracay daw dun eh.
Hmm, oo magan maganda roon.
Doon. Pero wala, wala kang matitirhan doon. Wala. Magdadala ka ng tent.
Wala, ano yung parang ano na nay oh, tent saka yun ano yun Santo Antonio yun 'di ba?
No, San Antonio. Doon ka raw. Sa Pundaquit.
Dada da ano ka ng dagat.
Mm.
Tapos, eh, ano lang tent-tent lang, meron din naman cottage, eh.
Mm. Ah, meron?
Oo, pero magdala ka ng tent.
Ah, eh tubig meron. Makukuha na ng tubig. Magdala ka rin sa sariling tubig.
Oo, magdala ka ng sarili kung ano ba.
Oh.
Oh, may nagko.
Pero maganda roon ano
Oo nga, sabi nga nila parang Boracay daw yun eh.
may ano, whites.
White sand.
Medyo malaki alon ah.
Malaki alon.
Ano yun?
Eh bakit yun oh, nagkakayak lang oh, ayun oh.
Ayun nagkaka hindi malaki tingnan ko nga.
Malaki oh.
Hindi. Kayak ba yun? Oh, kayak. Walang katig eh. Ayan.
Si si ano, si manong, eh.
Ayun. Yun yung, yung bundok.
Buti sinabi ni manong nag-aano, nag ay makikita naman ni ano umuusok yun 'di ba?
Yung bundok na yan, yung mountain range na yan, dyan yung San Antonio.
'Di ba makita 'pag umusok masunog yung bangka, ma lumundag na kayo 'di ba?
From San Antonio, magbabangka ka o magbo-boat ride ka hanggang dun sa ah, island na yun, yung Anawangin. Ang ganda daw dun. Parang Boracay.
Doon sa ano, puti-puti.
White sand.
Nag-ano.